Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa bawat kilos at hindi agad-agad nagpapadala sa mga pakiusap. May mapanuring mata sa mga ginagawa, at sa mga taong kausap, lalo na kung may kinalaman sa trabaho at pagkakaperahan. Ayaw sa mga kalokohan at marunong mag-ingat sa pera o pananalapi. Mapagmahal sa magulang at palaging handang umalalay. May likas na pagkamaselan, laging gusto ang maayos, organisado, at nasa tamang ayos ang lahat ng bagay. Mas pinipili ang magtrabaho ng mag-isa para mas makafocus. Magiging matipid ngayong araw, at iiwas sa mga di kailangang gastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali pagdating sa trabaho at pananalapi. Ayaw sa mga kasama na may balak naman lamang, kaya pinipiling maging patas sa lahat ng pagkakakitaan. Kapag may nasabing salita, tinutupad ito. Sa tahanan, masaya at kontento kapag kapiling ang pamilya. Sa trabaho, mahigpit sa kalidad sa pinapagawa, ayaw sa padaskal-daskol o maduming paraan ng paggawa. Malambing sa magulang at handang sumuporta anumang oras. At hindi naaaliw sa mga usapang pabiro kapag pera ang pinag-uusapan. Ngayong araw, magiging praktikal at matalino sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagdedesisyon at laging may masusing pinaplano. Masipag at determinado sa trabaho, hindi nagpapadala sa kalokohan. Tapat sa tungkulin at patuloy na nagsusumikap para sa ikauunlad ng buhay. Kapag may balak gawin, sinisigurado muna ang estratehiya papaano magagawa. May lakas ng loob na kayang ilabas kung kinakailangan. Sa pera, hindi madaling magpautang, pinangangalagaan ang kinikita para sa kapakanan ng pamilya. Hindi madaling lokohin, dahil likas na may katalasab ang isip at pag-iingat.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maunawang puso lalo na sa tahanan. Hindi basta nagsasalita, iniisip muna ang bawat salita upang iwasan ang makasakit sa mga kausap. Sa trabaho, ay laging alerto sa mga galaw ng paligid at hindi madaling maiisahan. At marunong magbasa ng ugali ng kausap at mapanuri sa bawat mga kilos. Sa bahay, hangad ang katahimikan at pagkakaisa para manatiling positibo ang enerhiya. Kapag nagselos, hindi agad nagpapakita, ngunit nag-iisip ng malalim. Sa pera, hindi maramo, ngunit may kabuoang disiplina sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat at masigasig sa mga gawain upang mapanatili ang kasaganahan. Masigla sa pagkilos at ginagawa ang lahat ng may buong puso, lalo na kung ito'y para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi nagpapadala sa tensyon, at laging handang harapin ang mga pagsubok o hamon ng araw. Masigasig at may inspirasyon na magtagumpay, lalo na kapag may mahal sa buhay na pinangangalagaan. Sa pagkita ng pera, patas at pantay, upang maiwasan ang anumang alitan. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya at kayang gumawa ng mag-isa ng walang reklamo. Tahimik ngunit matatag, at may kakayahang ipaglaban ang tama kapag kinakailangan. Sa pera o pananalapi, ayaw sa kalokohan at naniniwala sa patas na dapat na pagkakakitaan, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, maingat sa pananalita upang mapanatili ang maayos at positibong atmosfera sa bawat isa. Mas pinipili ang katahimikan kaysa pakikipagtalo, at may likas na pagkahilig sa kaayusan at organisasyon sa bawat aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay puno ng matalas na isipan at mahinahong damdamin. Marunong magtimpi sa pananalita, at sa pagkilos, kaya nakakalikha ng maayos na kapaligiran na puno ng positibong enerhiya. Masigasig sa bawat hakbang sa buhay, at sa trabaho'y hindi nagpapahuli sa kasipagan, dahil alam niya ang kasipagan ang daan sa tagumpay. At sa loob ng tahanan, laging nang nadadala niya ang masayang presensya, na nagpapagaan ng bawat pag-uusap. Sa gabi, hinahanap ng katawan at isip ang payapang pahinga, upang maipanmuli ang lakas para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matatag ang disiplina at may pusong hindi matitinag ng basta-basta ng mga tukso. Mas pinipili niya ang magpakapagod sa marangal na pamamaraan kaysa sa yumuko sa mga bagay na labag sa kanyang prinsipyo. At may katapangan na magsalita kung kinakailangan, at kakayahang panindigan ang mga tamang sinasabi. Sa trabaho, tahimik ngunit epektibo, sa pananalapi, matalino at maingat. Ayaw sa mga usapang bastos at labis na biro, mas pinipiling tumutok sa mga makabuluhang bagay. Sa pamilya, likas na mapag-alaga at may pusong sensitibo sa damdamin ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may pusong laging nasa totoo, at nasa isipan na nakatuon sa katapatan. Sa trabaho, inuuna ang pagiging produktibo at maayos na pakikitungo, dahil sa kagustuhang manatili sa isang matatag na kabuhayan. Ayaw sa mga usaping walang saysay, at lalong umiiwas sa mga pagbibirong bastos, dahil sa paniniwalang ang dangal ay kayamanang dapat ingatan. Sa pamilya, palaging nagbibigay na maging masaya, at nagiging ilaw ng tahanan. Sa pagmamahalan, malambing at may takot sa karma, kaya't inuuna ang respeto at pagkalinga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay laging masinop sa pagsasalita at pagkilos, maingat at hindi padalos-dalos sa anumang gawain. Sa trabaho, ay seryoso at laging nakatutok sa detalye, maingat sa bawat hakbang para maiwasan ang pagkakamali. May paninindigan at isang salitang pinanghahawakan, kapag nangako, gagawin. Ayaw sa sistema ng suhulan at palakasan, dahil batid at nasa isipan niya na kamalasan ang dulot ng mga ganyang kalakaran. At laging tahimik na gumagawa ng paraan upang umasenso, at sa pera o pananalapi, matipid at maingat, mas pinipiling mag-ipon kaysa basta gumastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan na ugali pero tahimik, may isipang maingat sa bawat desisyon at ayaw sa gulo. Sa pamilya, inuuna ang kapakanan ng bawat isa, at marunong umilag sa mga taong may masasamang intensyon. Sa trabaho, hindi nagpapahuli sa kasipagan at kagustuhang matapos agad ang mga tungkulin. Matapat sa pakikitungo at tapat din sa trabaho. Ayaw sa mga birong may halong pambabastos o panunukso. Sa pera, marunong humawak at mas pinipili ang mag-ipon kaysa sa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay tahimik ngunit may malalim na disiplina. Sa tahanan, ay marunong umintindi bago magsasalita, ayaw makasakit ng damdamin kaya't pinipili ang mga salitang mabubuti. Sa trabaho, matyaga at hindi sumusuko hangga't hindi natatapos ang gawain. Mapagmalasakit sa mga magulang at handang tumulong kahit hindi inuutusan. May pagkataong may isang salita, kaya't malaki ang respeto ng mga nakapaligid sa kanya. Ayaw umasa sa iba, at mas gusto ang sariling pagsisikap kaysa magkaroon ng utang na loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.